Ha? Kung ako lang masusunod talaga, sabi ko, wag lang mag-cross ang landas natin, talagang kita para mawala yung mga taong, mawala na taong masasama dito na piniperahan o niloloko. Oh, FLM scammer, buwakang na putang ina. Iparating mo sa putang Leo Marcos na yon, ha? Yung Norman Mangusin na yan, mababang uri siya ng tao, ha? Mababang uri siya ng tao, ha? He's a low level person. Hampas lupa, patay gutom. Puto. Ha? Kayo mga FLM, FLM puta. Yung
Ako, Norman Gusgusin, ay mukhang galit na galit sa'yo to. Ito, oh.
Norman Mangustin na yan, or Mangusin, or Gusgusin, buwakang ina kayo, magsama-sama kayo lahat, puto. Kayong buwakang ina kayong lahat, na kayong FLM, kayong Norman Mangustin, or aka dyan na Francis Leo Marcos, puto. Alam mo yung pangalan niya? Sinaunang tao to eh. Antik.
Sana all.
Alam mo ba yon? Ang pangit ang pangalan, no? Norman Mangustin. Hoy! Sabihin mo doon kay Norman Mangustin o Mangusin, sabi ng Alpha Male, buwakang ina niya, hampas lupa. Ha? Sabihin mo sa kanya, patay gutom siya, hampas lupa siya. Ha? Huwag siya magpabida-bida dito na inaano yung mga kaibigan ko, na yung mga Phil-Am Jammers, ang babait ng mga yan eh.
Ako, ito matindi. Matinding ano to, banta. Eh, ito si Norman Gusgusin. Norman Gusgusin. Maganda pakinggan pag voicing hot eh. Ito si Francis Leo Marcos, ay yan, mapapala sa'yo. Kung patuloy ka pa rin mang-i-scam, lalo dyan sa TikTok. O ngayon, ito, merong nakatapat. Itong si Norman Mangusin na malala din. Matindi din pag magbanta. At ito, pag nagbanta, talagang gagawin daw niya. Hindi kagaya ito kay Norman Mangusin, eh, talagang puro banta lang. Wala namang nasampulan. Nako, ito eh, galit na galit dahil nang-i-scam daw itong patay gutom. Nako, grabe naman yan.
Sana all.
Norman Mangusin, patay gutom ka raw. Sabi niya, patay gutom ka raw. Mababa daw ang pinag-aralan mo. Grabe naman yan. Ano mababang pinag-aralan? Eh, doc yan, doc.
Sana all.
Di ba sabi ng mga supporters niya, Doc FLM, Doc, Doc, Doc. Di ba? Bagay ba tawaging Doc yan si FLM, si Peking Marcos? Eh kung matapang ka, ikaw, Norman Mangusin, kung matapang ka, itong hamon niya, ilang ano na yan, ilang live na yan. Nung una na nakilala ko yan, ay gawin daw bulalo yung buto mo, Norman Mangusin. Pero kung ako, kung gawing bulalo yan, ako, hindi naman ako hihigop ng sabaw ng bulalo na yan. Baka nakakalason yan. Mahirap na, no? Baka mahawa tayo sa sakit niyan ni Norman Gusgus Mangusin. Eh, abangan po natin itong tao na to, kasi ayon po sa pagkakalam natin, kasi nagtatanong po tayo sa nakakilala sa kanya, ganyan talaga yan, galit na galit pag merong mga binudol na OFW.
Kaya mali ka ng pinasok mo, Francis Leo Marcos. Ito, eh talagang gustong makaharap ka, makita ka, at matindi yung banta niya sa'yo. Talagang tutuluyan ka. Oh, nasaan na yung itlog mo, Norman Mangusin? Sige nga, mahilig ka magbanta. Ito nga, magsalita ka nga tungkol dyan. Imposibleng hindi nakakarating sa'yo yan. Nga, eh malaki din ang community niyan. At yung mga taong binabanatan at pinagbabantaan at binudol mo, kakilala niya.
Sana all.
Lagot ka. Magtago ka na lang dyan sa bahay mo. O magkulong ka na lang. Ha? Payo ko lang sa'yo yan. Wawa ka naman.